Ilang beses mong nadama na ang pera ay tila makatakas sa iyong mga daliri tulad ng buhangin? Ang pakiramdam ng pagbubukas ng iyong pitaka at napagtanto na, kahit gaano ka makukuha, ang lahat ay nawawala ng walang landas. Ang mas masahol pa ay hindi napansin ng karamihan sa mga tao kung paano ito nangyayari. Nalaman nila ito normal, sinasabi nila na ito ay tulad ng T O, mahirap ang buhay. Ngunit sinasabi ko sa iyo, hindi ito buhay na mali, ito ang mga gawin na iyong hinihigop ng hindi napagtanto ito, ang mga natutunan mo sa pagkabata o na ang kapaligiran na iyong nabuhay ay ipinatao bilang katotohanan. Ang pangalan ko ay David. Ako ay Hudyo at nagkaroon ako ng pagkakataon na obserbahan ang buhay sa lahat ng mga nuances nito. Nakita ko ang mga tao na nawala ang lahat para sa isang solong pagkakamali, napanood ko ang pera na nawawala tulad ng usok, at sa parehong oras, sinundan ko ang iba na, kapag naunawaan mo ang mga patakaran ng laro, ay nagtayo ng isang tunay na kalayaan sa pananalapi. Ngayon nais kong ibahagi sa iyo ang kaalamang ito, ngunit sa isang babala, maaaring hindi komportable. Siguro itanong sa iyo ang lahat ng lagi mong itinuturing na normal. Payagan akong magtanong ng isang katanungan, nagkaroon ka ba ng impresyon na ang pera ay papasok at lumabas ng napakabilis na tila sinipsip ng isang hindi nakikita na puwersa? Sa palagay mo kumikita ka ba ng sapat, ngunit sa pagtatapos ng buwan ay palaging may isang bagay? Hindi ito nagkataon. Ito ay isang error sa system at halos lahat ay gumagawa nito. Ang magandang balita. Mayroon itong solusyon at ipapakita ko sa iyo kung paano ito iwasto. Naaalala ko ang aking unang malaking pakinabang. Sa oras na ito, naisip ko, mayaman ako ngayon. Ngayon ay mabubuhay ako tulad ng lagi kong pinangarap. Bumili ako ng mga hindi kinakailangang bagay, nagpunta ako sa mga partido, ginugol sa kung ano ang nagdala sa akin ng kaligayahan o makikinabang sa hinaharap. Pagkalipas ng dalawang buwan, walang laman ang aking pitaka at walang bisa lamang ang naiwan sa dibdib. Alam mo ba ang sensasyong ito? Ito ay kapag napagtanto mo na ang iyong pagsisikap ay walang kabuluhan na ang iyong trabaho ay hindi nakabuo ng anumang mga resulta. Ngunit iyon ay kapag nagbago ang lahat dahil natuklasan ko ang isang simple, ngunit nagbabago na prinsipyo. Ang mga ito ay hindi komplikadong mga formula ng ekonomiya o mga lihim na trick sa pamumuhunan. Ito ay tungkol sa pag-unawa kung paano gumagana ang pera at kung bakit nawala ito. Kung handa kang makinig ng mabuti, ipinangako ko na sa huli, malalaman mo kung paano ihinto ang pagiging hostage sa iyong paggasta at kontrolin ang iyong pananalapi upang gumana sila sa iyong pabor. Nakikita ko ito araw-araw, ang mga taong lumapit sa akin ay nabigo, na nagsasabing, sinusubukan ko, masipag, ngunit ang pera ay hindi naiwan.
Tanong ko, at saan siya ginugol? Alam mo ba kung ano ang pinaka, karaniwang sagot? Hindi ko alam, mawala lang. Ito ang lihim, ang pera ay hindi nawawala ng nag-iisa. Pumunta siya sa kung saan hindi siya pinahahalagahan. Kung hindi mo ito kontrolin, kung hindi mo alam kung saan ito dumadaloy, hindi ito magiging tunay na libre. Ngayon, nais kong gumawa ka ng isang matapat na pagmuni, muni, handa ka bang tumigil sa pagkawala ng pera? Handa ka bang kumuha ng responsibilidad para sa iyong pananalapi? Kung ang sagot ay, magpatuloy sa akin dahil lampas ako sa mababaw na mga tip. Magbabahagi ako ng mga totoong kwento, konkretong halimbawa kung paano ang mga ordinaryong tao ay naging katamtaman na punta sa solidong kayamanan. Ipapakita ko kung paano mababago ng isang solong ugali ang lahat, ginagawa ang iyong pera na magsisimulang gumana para sa iyo. Ngunit mag-ingat, ang nilalamang ito ay hindi para sa lahat. Kung nais mong gumastos ng walang pagpapasya o isipin ang kalayaan sa pananalapi ay isang bagay sa pelikula, maaari kang huminto dito. Gayunpaman, kung nais mong baguhin ang iyong buhay, kung pagod ka sa pagtingin sa bank account na may takot at nais na makita ang iyong pera na lumago, manatili. Ang susunod ay ang resulta ng mga taon ng mga pagkakamali, pagbagsak at tagumpay. Ginagarantiyahan ko na sa huli ay maunawaan mo na ang pagkawala ng pera ay hindi isang bagay kung magkano ang kikitain mo, ngunit kung paano ito namamahala. Nangangailangan ito ng disiplina. Nangangailangan ito ng pag-unawa. Ngunit maniwala ka sa akin, ang resulta ay nagkakahalaga ng bawat pagsisikap. Isipin ang isang buhay kung saan hindi ka nakasalalay sa mapusok na paggastos, kung saan ang bawat tunay na gumagana sa iyong pabor, hindi laban sa iyo. Posible ito at ipapakita ko ang daan. Kaya, tumira, lumayo, dahil ang kwento na sasabihin ko sa iyo na maaari mong ibago ang iyong relasyon sa pera. Handa na ba? Mahusay! Magsimula na tayo. Dumating tayo sa puso ng tanong, bakit nawalan tayo ng pera at kung paano ito baligtarin? Magiging diretso ako, bluntly, dahil pagkatapos lamang ang pagbabago. Noong bata pa siya, naisip niya na simple ang solusyon, manalo pa, at malulutas ang lahat. Nagtrabaho ako ng labindalawa oras sa isang araw, kung minsan nang walang clearance, at gayon pa man ang pera ay hindi tumagal. Kaya tinanong ko ako, bakit ang ilang mga tao ay panatilihin habang nakikita ko lamang ang aking sweldo? Ang sagot ay hindi agad dumating, ngunit pagdating nito, binago nito ang aking pangitain sa pananalapi. Ang lihim ay simple na nagpayaman.
Gumastos sila ng pera, namumuhunan ng pansin. Ang bawat tunay ay isang sundalo sa labanan para sa kanyang kalayaan sa pananalapi. Kung hindi mo sinasadya na pamahalaan ang iyong pananalapi, ang pera ay napupunta sa kung ano ang hindi nagdaragdag ng halaga, na ang pang araw, araw na kape, ang napakaraming mga gadget, ang maliit na luho na nagbibigay ng ilusyon ng kaligayahan, ngunit sa huli lamang ang kanilang budget. Naaalala ko ang isang episode na nagturo sa akin ng araling ito. Sa dalawampu't lima, natanggap ko ang aking unang pangunahing pagbabayad. Bumili ako ng isang mamahaling cellphone, isang bagong suit, lumabas ako kasama ang mga kaibigan sa hapunan, at sa isang buwan, halos naka zero ang aking account. Tinanong ko ang aking sarili, nasaan ang lahat ng pera na iyon? Pagkatapos ay sinimulan kong isulat ang bawat gastos, upang pag-aralan ang bawat sentimo. At ano ang nalaman ko? Karamihan sa paggastos ay hindi lamang nawawala, dumami sila. Ang isang maliit na labis na pananabik dito, isang kape na tatlong daan riis doon, isang hapunan sa labas sa halip na magluto sa bahay, isang lahi ng taxi na mukhang hindi nakakapinsala. Sa isang buwan, libu, libo ito. Sa isang taon, libu, libo. Sa sampung taon, daan, daang libo na maaaring mamuhunan sa kaalaman, isang negosyo, sa mga aplikasyon, hindi isang maling pakiramdam ng kaginhawaan. Narito ang susi, ang pera ay nagmamahal sa gawain. Ang mga natututo na mangibabaw ay mayroon itong isang sistema na hindi maging komplikado at hindi rin nangangailangan ng kapalaran. Maging pere, pareho lamang. Magbabahagi ako ng tatlong mga prinsipyo na nagbago sa aking buhay at ng maraming tao sa paligid ko. Una, ay rehistro ang lahat. Isulat ang bawat pagpasok at paglabas ng pera. Nakakainis. Nangangailangan ito ng disiplina. Ngunit magugulat ka na makita kung saan pupunta ang iyong pera. Inihayag ng mga record na ito ang kanilang mga kahinaan, ang mga pagtagas, ang mga gawin na nagpapanatili sa kanya ng inmate sa kanilang sariling pananalapi. Ilang taon ko itong ginagawa at ito ang aking pinakamalakas na tool sa kontrol. Pangalawa, mamuhunan. Huminto ang pera sa pitaka o natalo ang halaga ng account. Kahit na ito ay isang maliit na halaga, kailangan niyang sumuko. Maaari itong maging isang matitipid, kilos, isang negosyo ng sarili o kahit na edukasyon, anumang bagay na lumalaki ang halagang ito. Ang aking unang pamumuhunan ay katamtaman, sampung libong riis. Ngunit sa isang taon, binigyan niya ako ng kalinawan kung paano maaaring gumana ang pera para sa iyo. Pangatlo, gumastos ng katalinuhan. Huwag bawiin ang lahat sa pangalan ng ekonomiya, ngunit hindi rin mag-aaksaya. Mamuhunan sa iyo, kalusugan, pag-aaral, mga bagay na babalik sa isa, lima o sampung taon. Nakita ko ang mga taong nagse, save sa pagkain at pagkatapos ay gumastos ng mga kapalaran sa mga paggamot na maaaring maiwasan. Planuhin ang iyong paggasta bilang isang diskarte sa pangmatagalang.
Payagan akong sabihin sa isa pang totoong kaso. Tawag ka ng isang kaibigan ng Millet. Si Mike Hale, na nakakuha ng maayos, ngunit nagrereklamo na ang pera ay nawala. Sama, sama kaming naupo at gumawa ng isang bagay na simple. Inilista namin ang lahat ng iyong paggastos ng buwan. At hulaan kung ano ang malalaman natin. Nagbabayad siya ng mga lagda na hindi niya ginamit, pang araw, araw na mga cafe na nagdagdag ng isang kapalaran sa pagtatapos ng buwan at mga regalo na maaaring mabigyan ng mas makatuwiran. Pinutol niya ang hindi kinakailangang paggasta, nagsimulang mapanatili ang isang bahagi ng kanyang nakuha, at sa isang taon ay nagbago ang kanyang sitwasyon sa pananalapi. At hindi lamang iyon gumagana para sa mga mayroon ng maraming pera, gumagana ito para sa lahat. Nakita ko ang mga taong may kita na tatlumpu hanggang apatnapu libo bawat buwan na, sa limang taon, ay umabot sa kalayaan sa pananalapi. Hindi sa pamamagitan ng himala, ngunit dahil natutunan nilang pahalagahan ang pera at gawin itong gumana para sa kanila. Narito ang kailangan mong i-record, ang pera ay isang tool. Dapat siyang maglingkod sa iyo, hindi sumingaw ng walang landas. Itigil ang pagkawala nito sa mga gawi na hindi bumubuo ng mga resulta. Alamin na kontrolin, maging sistematiko at mamuhunan. Simulan ang maliit, ngunit magsimula ngayon. Ang bawat araw ng paghihintay ay pera na hindi mo na muling makikita. Unawain ang isang bagay, ang kayamanan ay hindi ang bilang ng mga zero sa account, ngunit ang kakayahang pamahalaan ang mayroon ka. Kung pinagkadalubhasaan mo ang tatlong mga prinsipyong ito, titigil ka sa pagkawala ng pera. Ang mga resulta ay darating ng mabilis, ang bulsa ay hindi magiging walang laman sa katapusan ng buwan, ang mga pagkakataon sa pamumuhunan ay lilitaw, at unti, unting magtatayo ka ng kalayaan sa pananalapi. Ang pinakamahalaga, makakakuha ka ng kontrol. Hindi ka na matakot sa katapusan ng buwan, hindi ka mabubuhay sa limitasyon ng sweldo. At ang seguridad na ito, ang kapangyarihang ito sa iyong pananalapi, ay ang pinakamalaking kapital na umiiral. Kaya kung handa ka ng kumilos, isulat ang iyong mga gastos, pag-aralan ang mga ito, mamuhunan at gumastos ng may katalinuhan. Kaya gagana ang pera para sa iyo, hindi laban sa iyo. Ngayon, isara natin kung ano talaga ang mahalaga. Tatalakayin namin kung bakit nawala ng pera ang karamihan sa mga tao, kung bakit ang isang mahusay na kita ay hindi ginagarantiyahan ang katatagan, at kung anong mga gawi ang nagpapanatili ng mga tao na natigil sa kakulangan. Eh, eh. Nakita din namin ang mga prinsipyo na nagbabago ng mga katotohanan, kontrol, pamumuhunan at pagkonsumo ng malay. Panatilihin ang tatlong aralin. Isa, itala ang bawat gastos. Kahit na ito ay nanalo ng kaunti, alam kung saan ang iyong pera ay magiging kalahati ng labanan. Dalawa, gawin ang pera.
Kahit na ang maliit na halaga, na muhunan sa karunungan, lumalaki sa paglipas ng panahon. Tatlo, gumastos ng may layunin. Huwag tanggalin ang iyong sarili sa lahat, ngunit alisin ang basura, ang balanse ang susi. Nakita ko ito sa aking buhay, sa mga kaibigan at customer. Na nag-a-apply ng mga prinsipyong ito ay nagbabago sa antas. Hayaan ang zero balance takot upang makaramdam ng hostage sa mga account. Dumating ito upang makita ang pera bilang isang kaalyado, hindi isang kaaway. At isang huling bagay, huwag maghintay para sa perpektong sandali. Magsimula ngayon. Isulat ang paggasta ng linggo, gupitin ang isang napakalaking gastos, mamuhunan ng U S dollars limampu o U S dollars isang daan. Ang mga maliliit na hakbang ngayon ay mahusay na mga resulta bukas. Ang pinakamahusay na mga desisyon sa pananalapi ay ipinanganak ng mga gawi, hindi swerte. Kung may katuturan sa iyo ang nilalamang ito, mag-subscribe sa channel. Dito, ibinabahagi ko lamang ang sinubukan ko sa pagsasanay, na talagang tumutulong sa mga tao na bumuo ng kalayaan sa pananalapi, negosyo at isang matatag na hinaharap. Ang pagrehistro ay ang iyong garantiya na hindi mawala ang susunod na mga tip na maaaring baguhin ang iyong relasyon sa pera. Tandaan, gusto ng pera ang pansin, system at disiplina. Ibigay ito sa kanya at gagana siya para sa iyo. Magsimula ngayon. Sa isang buwan, isang taon, titingnan mo muli at salamat sa pagpili na ito. Ang pananalapi ay hindi swerte, ang mga ito ay isang bunga. Itigil ang pagkawala ng pera, simulan ang pamamahala nito at magbabago ang iyong buhay. Handa ka na ba? Pagkatapos ay aksyon. Nakikita namin ang bawat isa sa mga susunod na video. Eh, eh.